Hello guys, so good morning. Ito meron naman tayo ditong EPSON L120. Alright, it's Wednesday, November 1. All Souls Day today. Ayan, trabaho ulit tayo after election. Now, yung problema nito, ito yung output niya. Ganyan yung output. Then, try natin ulit mag-create ng output. Yan. So, nilagyan ko na siya ng yellow para kita natin lahat kung kasama ba yun sa yellow or yung yellow kung kasama ba sa walang or pangit yung output. Sabi ni customer, pangit daw yung output eh. Yan, sige. So, let's create an output. Alright, so ito yung output niya guys. So, the same pa din. So, may lahat ng parte. <laughs> Lahat ng mag-yellow man, mag-cyan, mag-magenta, mag-black, may problema. Ano, so yan. Hindi mo maaninag yung kulay pula, yung kulay black, yung kulay magenta, yellow, then cyan or blue. Right. So ngayon, turn off na natin yung printer. Unplug. Okay, so let's do the basic. Gawin natin yung unang-una natin ginagawa. So actually wala ako sa mood mag-repair. Pero pinipilit ko kasi ang dami nang nakatambak dito. Ang dami nang nakatambak. Kaya yun, tinatyagaan ko na lang. So sayang naman ang pagkakataon, ano. Holiday na, so yun. Dami kasi, may mga cellphone pa tayo dito, may mga TV pa tayo, may mga laptop tayo din. Mga printer. So yun. Kung tatamad-tamad tayo, walang mangyayari.
<clears throat> Alright. Ayan. So, gawin natin yung palagi natin ginagawa. Kasi, yun na yung pinakang first ano natin. First remedy. Yan. Asa na ba yun? Tissue natin. Right. So, kunin natin yung waste ink pad, yung hose papunta sa waste ink pad. Yan. Ilagay itong syringe. Bili na lang kayo ng syringe 10 ml or any ml. Pwede naman yon. So, pinakagamit ko is 10 ml. Tamang-tama lang yan. Then, higupin. Oops, walang sumasama. <laughs> Walang sumasama. Palit tayo ng syringe. Ito, gamitin natin syringe na ito. May laman pa. Tapon na natin. <clears throat> Yan, tinapon lang natin yung laman. So, yun kasi masyado nang maluwag yun. Ito, try natin. Yan. Ayun, mayroon naman siyang ink na lumalabas. Pero limited. Ibig sabihin nito talagang totally parado. Or may bara talaga. Yan. Tiyagaan lang natin ganyan. Yan, oh. Yan. Alright. Yan. Alright. So, yan, di ba? Dami, dami natin nakuha. So, make it sure na yung ink tank, mayroon talagang laman, ano. Sige. Balik na natin to, guys. Oops, wait lang.
Pa tayo ng isa. Ngayon. So ito, sa paghigop niyan, ano, make it sure ito, inopen mo muna dapat, pinower on mo muna dapat yung printer. Para exactly nandun siya sa system tray niya, nakalagay yung printhead. Para pag hinigop natin, talagang totally, mahihigop natin yung ink mula dito or mula dito, papunta dito, dyan. So, nafe-feed niya yan, ano, yan. So, yun dapat. Kapag inopen mo to, na hindi to nandito, so walang mangyayari dyan. Ano po? So, yan, dapat nandyan yan. So, ngayon, galawin na natin yan. Kasi punong-puno yan dyan. Parang ang sama ng pakiramdam ko. Ayan, oh. Yan yung sinasabi ko, di ba? Ayan yung ink, oh. Ayan, oh. Yan. Yan yung ink na hinigop natin. Ngayon, higupin ulit natin yan gamit yung syringe or ibang syringe. Pwede naman yung syringe na gamit mo dati. Tapon mo lang yung ano. So, yan. Tingnan nyo na lang mangyayari. Higop. Yan, di ba? Ayun, very good. So, yan. Parang i-drain lang natin yan. Para continuously mag-workout ulit siya. So, hindi mahirapan yung hose natin sa paghigop ng waste ink papunta doon sa waste ink pad. Yan, linisin lang. Sige. Tapos ngayon, huli natin gagawin ganito. Kuha kayong tissue. Tissue ang pinaka the best dito, ha. Yan, tupiin ng ganyan. Ilagay dito. At padaanin yung print head. So, let the print head rest para mawala yung or madrain yung ink nandun sa ilalim sa kanya. Right. Ito, nakikita nyo? Sa ipis siya, no? Ayan. Sige, continue tayo. Okay na yan. Ayun, di ba? Oh. Yun, pinarest natin siya doon. Then, titingnan natin, buo na siya, di ba? Ayan, may ano na siya. Ayan. Yan, di ba? Kita natin yung kulay. Sige. Ganito yung gawin natin. Try ulit natin. Doon natin niya makikita, mapuprove kung okay ba talaga or effective ba yung way natin. Take note, tayo lang tong pinakang unang nakadiscover ng ganitong bagay, ha? Wala nang iba. Yung mga nagki-claim dyan, bahala kayo. Basta ako, alam ko na una ako. So, ito yung pinakang the best way para bumalik yung output ng printer. Alright, power on.
Ayan. So, the same time, yun yung pinaka the best kasi hindi na yan dadaan sa parang dun sa capacity to print na kapag nag-cleaning ka, nag-power ink flushing ka, so dadaan yun doon, counted yun. Ano, mabilis siyang ma-reset. Ito, hindi na. So, para sa akin, this is the best way. Kung medyo may counting para, so tingnan natin. Kung kaya din naman ganito, so ganito na yung gawin ninyo. Alright. Sige, antayin lang natin maging stable yung ilaw niya. Dumi. Nako guys, hindi ko pala naibalik yung hose. Ayun oh. Ayan, nagbubula. <laughs> Nako naman. Dito na siya nagkalat. Ayan. So, hindi ko na ibalik yung hose. So, hindi ko na ibalik. Yan. Tanda. Tanda ng bumoto tayo. Ayan. At nagpaboto tayo. Okay, stable na ba? Ayan, stable na yung ilaw natin. So, let's have an output. Print nga tayo. Ayan. Control P. Print. <clears throat> So, ayun. Ayun nga guys, sabi ko sa inyo eh. So, ganun lang talaga. Ganun lang pala ka-basic yun. Ayun. Ayun nga. Ah, di ba? Medyo nag-okay-okay na din. Pero may problema talaga yung black. Kasi yun sa black, mayroong siyang gap. Ano? So, yan. Mayroong gap sa black. So, medyo barado pa yung black niya. Kasi ito, may gap pa siya. Ang laki ng gap niya, oh. Ayan, oh. Sa black. So, yung yellow, magenta, cyan, okay na siya. Yung black na lang yung problema natin. Kasi kung titingnan natin dito, ayan, compare natin. So, may problema pa yung black. So, pwede natin siyang ulitin yung ganong proseso ng mga dalawa pang beses, then mag-head cleaning na tayo. At the same time, yun. Ano na yung gagawin natin sunod? Kung wala talaga, gamit na tayo ng cleaning solution. Or, flush nyo na ng tubig or flush nyo na ng muriatic acid. Then, ayan. So, ganun lang siya. Kadali. From this output to that output. Alright. So, yan. Ang pangit daw ng kulay. Ang pangit daw ng output. Sige. Ngayon, try nga natin mag-print yung naka-high quality nga siya. Control P. So, malaki ang pag-asa nito kapag nag-high quality tayo. Kapag maganda yung output niya sa high quality. Sige, print tayo. Isa lang. Print. Ayun nga guys, sabi ko sa inyo eh. So, para bumalik yung ano, yung pinakang output niya, yung gawin niyo, nasa high quality muna siya. I-set niyo muna as high quality yung printing. Para at least matulungan yung printer, yung print head, na matanggal yung pinakang bara niya sa paggamit ng high quality printing. Ano, so normal naman to nangyayari sa mga ganitong printer kasi masyado na siyang gamit. Ano, so yun. So ganun talaga, nagkakaroon talaga yan ng bara. Ito yung pinakang ano pa din, isa pa din sa pamamaraan na palagi kong sinasabi sa customer. So gamitin nyo muna, especially kapag nag-apply kayo ng cleaning solution. Gamitin nyo muna yung printer na naka-high quality para bumalik yung dati niyang output. So kagaya nga nito, di ba? Ayan oh. Kompleto na siya ng kulay. Ayan, di ba? Kumpara dito sa una, Pangalawa, then pangatlo. Ito na yung pangatlo natin. Ayan. So, ayan. So, ayan. Ganun lang siya, kadali. So, sana may natutunan kayo guys kung paano execute yung ganitong mga bagay. So, this is applicable to all Epson printer. Ano po? Basta L series. Ano? L series. Ibig sabihin may letter L sa unahan. Or, yan, pwede din naman M series. Ayan, so this is always your Co-Tech, Alden Altamarino, signing off. Peace out, guys. So please don't forget to subscribe. Ayan ha. Kapag nagustuhan ninyo or nagustuhan niyo yung ganitong proseso, yung video na to, so wag niyo naman akong kalimutan, mag-subscribe naman kayo. Ano? Pa-hit na din ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na ginagawa natin. Thank you so much and good morning!